Ano ba yung tinitinda mo?
Banana kayo, baka gusto mo bumili.
Ay, hindi, hindi, tol. Mukha kasing... Tinan mo yun, oh. Mukhang labsak na yung tinitinda mo, tol, eh. Makakain pa ba yan?
Mahal, okay lang ba ikaw muna magtinda ng banana cue? Kasi ang sama talaga ng pakiramdam ko eh.
Okay lang, mahal. Ikaw kasi, sabi ko sa'yo, huwag mong papagodin masyado yung sarili mo eh. Ang sobrang sipag mo kasi. Sige na, magpahinga ka na muna. Ako na muna bahala dito.
Sure ka? Off day mo kasi ngayon.
Okay lang, mahal. Walang problema yun. Basta magpahinga ka, alagaan mo mabuti sarili mo, ha?
Salamat ha. Buti na lang ikaw na pangasawa ko.
Ang bola ka pa. Sige na, magpahinga ka na. Ilalako ko na.
Sige, ito. Thank you. Ingat ka ha. Ingat.
Bye-bye.
Ay, buti na lang. Kapag pahinga ako.
Kanina pa nag-text yung rider na yun, hanggang hindi pa rin nadating. Psst, toy.
Uy, ikaw pala yan.
Bash ko ba yan?
Oo, ako nga.
Ito lang ginagawa mo dito.
Ito, naglalako ng banana kayo. Baka gusto mong bumili, tol.
Tama, ikaw nga di ba yung kaklase ko nung high school?
Oo, ako nga yun.
Ah, tol, ang layo na ng itsura mo ngayon ah. Ano ba yung tinitinda mo?
Banana kayo, baka gusto mo bumili.
Ay, hindi, hindi, tol. Mukha kasing... Tinan mo yun, oh. Mukhang labsak na yung tinitinda mo, tol, eh. Makakain pa ba yan? Saka, anyari sa'yo? Parang, ang dugyot-dugyot mo tingnan. Parang ang layo nung nag-aaral tayo. Ikaw yung pinakagwapo dati sa campus natin, tapos ngayon, tingnan mo naman, mukha kang busabos. Saka, ang tinitinda mo, parang bagay na bagay sa'yo, tol, ah. Ano ba yung naamoy kong maasim? Yang saging ba na yan o ikaw? Parang nangangalingasaw ka din ah. Saka sakit ang tiyan ko, hindi dahil dyan sa pagkain binebenta mo, labsak na. Maasim ka pa. Kakadiri ka naman. Nakakasuka ka, nakakasuka din yung binebenta mo. Tol, hindi ako bibili sa'yo.
Han, ano ba? Kanina pa kita hinihintay sa loob, ah. Ano bang ginagawa mo dyan?
Uy, Han, tama-tama dumating ka na. Tanda mo ba tong kaklase ko nung high school? Tingnan mo naman ang panahon ngayon, oh. Dating heartthrob. Ngayon, nagtitinda na lang ng banana ko yun. Bulok pa!
Han, ano ba? Alam mo yung mga sinasabi mo? Nakakasakit yan ng damdamin ng iba eh. Mabuti nga siya, oh. Nagkatrabaho ng marangal. Mukhang masipag, nakakatulong sa sariling pamilya. Eh, ikaw ba?
Palamunin ka na nga lang, tamad ka pa. Pasalamat ka na nga lang ako yung naging asawa mo eh. Kasi kung iba yung naging asawa mo, baka sa kangkungan ka na pinulot. Tapos ngayon, manlalait ka pa ng kapwa mo. Ano ba naman yung ugali mo? Palamunin ka na nga, mayabang ka ba? Pasensya ka na ba siya? Kasi yung asawa ko masyadong mayabang, mataas pa ang apog. Ano nga pala, magkano ba yung tinitinda mong banana cue at papakiwin ko na para makapagpahinga ka na rin ng maaga at makauwi?
Oh, salamat. Ito, isang daan lang to.
Ah, sige, kunin ko na lahat yan. Tamang-tama, may barya ako dito. Sige, ito Bash, i- ikip mo na yung sukli niyan para kahit na paano may pandagdagay sa panggastusin niyo sa araw-araw.
Seryoso ka? Ang daming salamat. Malaking tulong to.
Sige. Um, ipadala ko na lang mamaya yung lagayan ha, kasi mukhang wala ka dalang plastic dyan eh.
Sige, okay lang.
Ah, sige, sige, thank you, para makapagpahinga ka na. Sige na, Bash, pasensya na ulit.
Salamat, pare.
Ano ka ba naman? Talagang hindi mo kinuha yung sukli. five hundred! Bibili mo yan?
O bakit? Ano ba masama sa ginawa ko? Tinulungan ko yung tao kasi alam ko nangangailangan siya. At talaga lang galing pa sa'yo ha, na isang lalaki na umaasa lang naman sa akin. Kung panglait mo si Bash, bakit? Kung wala ako, saan ka pupulutin? Baka nga yung itsura mo, gusgusin pa din eh. Saka na nga.